Ko, pare Larry, ano tingin niyo rito? Pare, yung nangyari sa Guo, Guo, Alice Guo,
Alice Guo case.
sumobrang buhos kay Alice Guo.
Oo.
Sabi ng mga pulis, ha? Sumobrang buhos kay Alice Guo, yung mga iba talaga notorious na pogo.
Oo.
Hindi par...
Hindi na nakita.
Hindi na napansin.
Yes!
Oo.
Mm.
Nakatakas na nga eh.
Oo.
Di ba?
<laughs>
Para bang ah, ginamit yung Alice Guo, parang, ah,
Para i-cover yung iba.
To shield, to
Mm.
Para
ah,
cover
i-cover yung iba.
oo, parang, ah, anong tawag mo dyan sa P R?
the other uh, personalities involved.
Ah, deflect?
Deflect.
Attack, deflect, defend.
Dineflect. Para mabuhos lahat kay Alice Guo yung iba.
Oh, dinef
Oo.
Wala na, oh, hindi na napansin.
Naka, nakalusot na yon, nakalusot
Oh,
Nakalusot na sila.
na.
Yun ngayon ang isa sa, yan ang isa sa mga resulta ng uh, O A na hearing.
nakalusot na. Oo. Oo.
Halos, uh,
Ano yan, sa Quadcom? Yung Quadcom naman.
Hindi.
hindi, yung Senate yung kay Model,
Yung kay model.
Ay, yung kay Model, oo.
Kay model.
O
Oh, kay model.
Nagsimula, oo, nung in O A doon, oo.
A na O A eh. Oh. Tatlo lang sila bumabanat nun eh. Si Model, si Senator uh, uh, Jinggoy, at si
Jinggoy.
She-
Senator uh, Sherwin.
Sherwin.
Sherwin Gatchalian, oo.
Yan.
Para bang uh, yung ibang pogo, eh, ang dami pala niyan.
Marami yan. Marami talaga yan. At saka yung mga yon, mas notorious pa.
Mm.
Yun na nga. Parang na-shield sila.
Sa shield.
Pa- paano yan? Ganito rin mangyayari.
And given the time to ano, to escape.
Oo.
Or even protect their investments, nag-liquidate, whatever,
Oo.
Oo, hindi, yun, yun na nga.
kinuha na yung pera sa bangko and everything.
Oo.
So ano na mga natira dito?
Nawala na yun.
Nailabas na.
Pero may tinatanong ako pare, doon sa U S E C uh, na naging guest speaker namin, si Mahusay, galing.
Nikki. Nikki T. Nikki T.
Nikki T,
Oo.
Mhm, mhm.
the uh, U S E C ng Justice. Sabi ko, do you have any idea magkano pera involved?
Mhm.
Mm.
Wag nang industry-wise, it's the industry-wide. Halimbawa, yung, yung Porac o yung Bamban,
Mm.
Yung Porac lang, oh, yung naging controversial lang. Oo.
gaano kalaking pera pumapasok dyan?
Mhm.
I presume super laki kasi grabe investment. Nakita nyo ba?
Oo. Mm.
Mahihiya yung uh, running of the bulls mo, pare.
It's
Mahihiya, oo. Yun eh, real estate lang
Mahihiya yun sa laki ng investments.
it's a kingdom eh.
yun, oo.
<laughs> Di ba?
Saka nanganganak yung kanilang operations.
Ang daming building and
Nanganganak yung operations nila. Uh, pumapasok sa scam.
oo.
Eh, pati natin eh, ang dami ng
Oo, oo.
Para para magbuhos ka ng ganyang kalaking kapital, eh,
technology rin eh. Baka may porno, content, oo. Content development.
Yung returns mo, malakas.
yes.
Yes, malakas yung returns mo.
Oh, meron ba tayong idea kung gaano kalaki yun?
Billions yan. Sa Porac at saka sa ba- yung Bamban, di ba, nag, it, itinayo yan six billion eh, yung Bamban.
Oo.
Ang puhunan.
Eh yung Porac, puhunan.
Ang presumably, mas malaki doon ang kita mo.
Eh yung, yung Porac mas malaki pati.
Oo.
So, kung nagtayo ka ng uh, business na six billion, facility at lahat, ang kikitain mo times, mahina yung times
six billion facility. Oh, physical facility lang yun.
Times ten.
two.
Oo.
Mahina, mahina nga yung times two.
<laughs> Times two.
Oo.
Mahina yun.
Hindi, pagka nag-i-invest ka ng ganyan, lalo pa yung uh, may kasama real estate, you expect siyempre yung
Oo. Mm.
Hmm.
Mga one hundred percent.
Oh, eto ba, tinanong ko. Yan lahat galing sa gaming, yung kinita?
one hundred times. Oo.
Hindi lang, hindi lang.
Hindi.
Yun na nga yung
Hindi raw.
Oo.
sinasabi ko, eh.
Ang main source na bigla ay scam.
Scam.
Oo.
Totoo.
Pusa na. Ilang Pilipino na dali niya mga yan. Ganyang klaseng uh, damage ang ginawa sa atin.
Oo nga eh.
Uh, ng mga POGO. Eh ngayon, nasa underground na sila at mga Pilipino na nagpapatakbo.
At saka ano yan?
Nakuha na nila, na, nagkaroon ng te- technology.
Nakuha na, nag-transfer of technology. <laughs>
At saka, at saka,
Eh, ang gagaling ng mga Pinoy, lalo na when it comes to I T.
at saka ano na yan?
<laughs> Oo.
Papasok doon sa mga crypto, yung mga ganun.
Oo.
Oo.
Oo. Pati yung mga bitcoins, pati yung pag ano sa bangko, hacking.
Bitcoins.
Oo. Eh, naalala niyo yung nag-hack ng, uh, ng uh, system sa U S government na Pilipino?
Yun na yung scamming eh.
Di ba? Naalala mo, mas siguro mga tet.
Yung love, yung love virus.
Oo, oo,
Yung love virus
Oo, oo.
yung,
yun, Pinoy yun.
eh, ang gagaling ng mga Pilipino sa ano eh.
Right, eh, di ayos yan may technology transfer pala. Nag-leapfrog tayo into ano, services.
Into services.
Eh, oo.
Eh, hindi eh.
Well, actually, uh, yung, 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 uh, yung order ni uh, Presidente B B M na itigil na yung POGO ay uh, isang malaking hakbang na rin.
Masarap mag, masarap mag-leapfrog kung matino.
Oo.
Kesa naman sa wala. Eh, anong gagawin mo kung hindi mo isasara yan?
At ang problema parang hindi han handa, eh, 'di ba handa sa employment.
At least, merong, uh, merong uh, it's a big, big step towards uh, resolving.
Ang kailangan lang, ang kailangan lang ngayon, hanapin natin yung mga nag-underground.
Kumalat sila ngayon, eh. Oo,
Yan.
Ang dami
Ah,
nag-underground, eh,
niyan.
yung mga
kumalat.
O, kailangan niya, police work yan.
nag-underground. Oo, police work.
Police work yan.
Oo, oo.
Ah, uh, meron bang enough personnel na devoted dyan? Kasi po, yung scamming niyan, eh marami mabig, mabibiktim ang mga walang kamalay-malay.
Ay, hamon ito sa ano?
Pwede na na sa atin na sabihin na natin ignorante.
Hamon ito sa C I D G kasi sila yung merong uh, anti-cybercrime uh, ano eh, department eh.
Unit.
Oo. At uh, magaganda ang mga equipments nila dyan.
Mhm, mhm.
Yan yung uh, talagang matutukoy nila kung saan nanggagaling yung mga yan.
Oo, pero kailangan din, pare Larry, ng intelligence work.
Oo.
Police intelligence work.
Oo. Eh, yung head ngayon ng C I D G, mahusay dyan, si General uh, Nick
Magpa... Torres.
Nick Torre.
Torre.
Oo.
Pero,
Ah, mag, mag, maglalabas kayo ng mga undercover.
Ah, siyempre.
Para ma-penetrate yan, malaman kung saan saan lahat nag-ooperate yan.
Oo.
Ganyan din yan.
at saka, alam mo na kung alin yan, pati L G U. L G U. Alam ng,
Oo, L G U talaga.
Kasama L G U.
alam ng L G U yan.
Oo, L G U.
Imposibleng ikaw, mayor ka, hindi mo alam kung ano
May
Oo.
nangyayari dyan sa...
nangyayari dyan.
Alam mo ba, uh, according to some information that I got, dyan sa Parañaque, dyan sa mga subdivisions yan, ang dami pa rin nag-ooperate.
Oo, totoo.
Ayan.
Oo.
Cavite.
Oo.
Cavite, uh, Parañaque, Central Luzon.
Hindi nga, di ba?
Hanggang Cebu.
Ayala, Alabang nga eh.
Oo.
Ayala Alabang.
Pare, nag-away-away doon sa subdivision na yan.
Nag-away-away yan. Ayala Alabang.
Oo.
Dahil may mga grupong payag,
Mm.
Oo.
mag, doon nakatira yung
Sa mga
Eh, kasi
mga pogo.
bahay-bahay.
pinaparenta nila, nakikinabang sila eh.
Gano'n din sa multinational,
Eh
Oo, sa mga
ah,
pero yung mga
bahay-bahay.
village.
kapitbahay nagagalit dahil ang ingay eh.
Galit.
<laughs> Eh, eh, sa Ayala Alabang, yung renta dyan, mga three
Nasisira daw yung ah, harmony.
Oo.
hundred thousand a month. Oh.
Mi- minimum yun.
Oh, eh, paano?
Paano?
Oh.
Mawawalan.
<laughs> Eh, mawawala.
Saan mo kikit saan mo kikitain 'yun ano?
Puta, nakikinabang sila dyan eh.
Kaya nga lumala daw yung, oh, yung glut ng ah, office space.
Mhm, mhm.
Hindi. y- y- actually, yan ang isang naging ano ah, i- ah, impact niyan.
Pagkat
Yung tungkol dyan sa mga losses at lahat.
Hmm.
sa rentals.
Mm, mm, mm.
Rentals, lahat. Ang dami niyan.
Ang daming
Oo.
Pati mga bangko, apektado dyan.
uh, tayo na tinabangan.
Oo.
Oo.
Yung mga
Kasi halimbawa nag-invest ka sa building,
yeah.
Building at ang
Oh, nangutang
nangutang ka.
dami niyan.
ka.
Mangutang ka.
Ay nawala yung ah, income stream.
Business mo. O, paano yun?
Paano mo babayaran ngayon 'yon, yung, ah, loan, oo.
Ayan.
That was as early as twenty sixteen nagpapagawa na sila, yung mga nangungutang na
Hindi, hindi.
Si David Leitcho, dapat
Oo.
oo.
makita natin kung anong ginagawa niya.
Eh, 'di ba kaya bago
Hindi na, may glut na raw, pati condo.
Hmm.
Overbuild na ng ah, condo.
Oo.
Maraming uh, mga offices ngayon dyan sa mga building sa Makati na ano, uh, nakatiwangwang.
Wala. Nakatiwangwang. Nakatiwangwang yung mga yan.
Wala, wala.
Paano yan? Merong epekto yan sa ating banking system.
Yes.
Yes.
Kaya hindi ako naiinggit kay Eli Remolona.
Oh, Eli Remolona, wala.
<laughs> Hindi nakakainggit yung position mo, Governor Eli Remolona.
Go, go, go. Oh.
Ka-cut daw nila interest rates.
Although, para mabuhay...
Although, ah, eh, to his credit, ah, lumaki ang income ng central bank. Itong, ah,
Hindi, mag-
Oh, well, oo. Oh, Hindi,
itong ano, ah,
magaling siya.
pero mas binabantayan ngayon,
ah, magaling siya. At saka tumaas yung reserves natin, ha, one hundred twelve billion U S dollars ang reserves.
oh, eh, well, marami rin naman tayong pumasok na loans eh. Kaya isa yun sa nagpataas ng reserve.
Oo.
Well, anyway, safe tayo. Yun ang
Ah, safe.
Oh, yes.
sinasabi, yun ang sinasabi niya, may reserve.
Oh.
Yeah.
At may, pero yung, yung mas binabantayan sa
At ang sinasabi ng central bank, uh, may reserve tayo ng mga eight months to uh, pay.
for imports payments.
Oo, yun, oo. So, uh, obligations.
Usually kasi yan, two months lang, okay ka.
Oo, oo, oo. Eh, ito, eight months.
Eh, ito, eight months eh. Sobra-sobra na yun.
Oo.
Pero,
Enough, enough uh, comfort for the lenders.
Enough. Uh, <laughs> yes, yes.
But anyway,
Kasi